Sa oras na alas singko trenta y siyete ng uh, umaga, aba mapalad po tayo dahil uh, makakausap po natin ang isang uh, expert. Tanungin natin kung ano ba talaga ang mga nangyayari sa ating kapaligiran, meaning yung ating pong panahon ha, na uh, tayo po'y nakaranas, no? Particular yung ating mga kababayan dyan sa bahagi ng uh, Luzon, Northern Luzon, no? Ng matitinding uh, pag-ulan. Ayan ha, o, alamin po natin ang uh, mga detalye o nasa likod ng uh, mga balitang ito. Nasa linya po natin ngayong umaga si uh, Ma'am Analiza Solis, ang Climate Monitoring and Prediction Section Chief ng uh, PAGASA. Good morning, Ma'am!
Yes, good morning po, uh, Ma'am Judith and Sir Drew, sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa ating programa ng D W I Z. Good morning po.
Ayan. Good morning po muli. Ah. Kayo po yung nag-almusal na ba, Ma'am Ana?
<laughs> Hindi pa po, pero magkakape na po after nito, Ma'am Judith.
<laughs> Hindi pa? Nako. Ah, okay. Sige.
<laughs>
Salamat po sa pagkakataon at kami, at ka, kayo po'y uh, naabala namin. Pero suki na natin si Ma'am Ana, no, na napakabilis naman talagang uh, sumagot at katuwang natin sa pagbibigay ng mga kinakailangang impormasyon kaugnay sa panahon ng, of course, ng D W I Z, ng Aliw Channel twenty-three at syempre ng D W I Z News T V. Ayan, Ma'am Ana, simulan ko na. Ano ho ba itong uh, sunod-sunod na nararanasan nating malalakas na bagyo?
Ano po?
Ito ho ba'y, uh, well, nag-isip yung ilang kababayan natin, ano, na maaari bang uh, hudyat na nga ito ng uh, La Nina?
Well, sa ngayon po, ah, although hindi pa po tayo officially na dinedeklara ng La Nina, ang nararanasan po natin ay yung La Nina-like condition. So, ang ibig sabihin po ng, ng, na, nito ay hindi man po pa naaabot yung tinatawag na threshold na para matawag natin isang ganap na La Nina. Sa dahil tingnan po natin doon is yung, yung unusual na cooling yung, ng Dagat Pasipiko na malayo sa atin.
Mm-hmm.
Pero ang nakikita po natin ngayon is yung unusual warming ng Dagat Pasipiko na malapit sa atin, na favorable siya sa mga tropical cyclone formation and intensification and also ng mga other weather systems po na nagpapadala ng ating ulan. So yan po yung nakikita natin na La Nina-like condition, and as early as July twenty twenty-four po na nagpalabas ang PAGASA ng La Nina alert, ay sinabi na po natin na ito ang mararanasan o nakikita nating scenario until end of this year.
Ayun, oo, oo. Ah, so itong normal na rin ba itong, well, hindi ko masyadong matandaan, ano, <laughs> pero itong sunod-sunod na matitinding uh, pag-ulan, akalain nyo yun eh, halos uh, anim na, lima o anim na bagyo, limang bagyo naranasan natin sa loob lamang ng uh, uh, halos isang buwan, Ma'am Ana, no? Tapos eh, uh, pare-pareho yung tumbok niya. I mean, iisang uh, direksyon, no? Ano bang uh, matatawag natin doon?
Oh, well, oo nga po, nakikita natin na yung usually mga typhoon at super typhoon category at kasalukuyan po na lagi pong diyaan po sa may parte ng Northern and Central Luzon ang ating track ng mga bagyo.
Mhm.
So sabi nga natin, ito po yung embedded po, Ma'am Judith, dun sa Intertropical Convergence Zone.
Yes.
So yung series of low pressure area na usually po ah, kapag nagkakaroon itong ah, I T C set na ito, ah, yung mga bagyo, dyan po nabubuo.
Opo.
There are times na yung isang low pressure area sa loob ng I T C set magiging bagyo, yung susunod low pressure lang or depression. And sa ngayon po, ang nakikita natin ay series ng low pressure area na embedded sa I T C set ay lagi po nagiging ganap na bagyo at super typhoon at super typhoon category. And it happens na rin po during the past na nakakaapat tayo ng bagyo sa loob ng isang buwan, lalong-lalo na po during the months of October and November. So ngayon pong November, ang nakikita po natin, uh, historically mga around three, mga seven events po na nagkaroon tayo ng mga bagyo na sunod-sunod sa buwan ng November na mga around three to five. In fact po, noong nineteen forty-eight ay anim po ang, ang ating bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa loob ng isang buwan noong nineteen forty-eight. nineteen fifty-six ay lima. And then yung kinukumpara po natin na condition is yung two thousand eight na meron po tayong weak La Nina noon. Apat din po no, ang, ang dumating na bagyo sa atin buwan ng Nobyembre. Ang kaibahan lang po noon is hindi po sa may Northern Luzon or Central Luzon ang mga tracks. So ang isang factor po noon, yung kaibahan is yung pong delayed na pagdating or mahina pa yung ating northeasterly wind flow or yung ating amihan, yung northeast monsoon. So hindi pa po tayo nagdedeklara formal ng pagdating ng northeast monsoon. So yun po yung nagkakaroon ng epekto dito sa, ah, preferred tracks ng ating mga bagyo. So ang ibig sabihin po niyan, hindi pa masyadong bumababa yung high pressure area, yung nagbibigay ng malamig na, na temperatura dito sa ating bansa na dumadating sa atin in a northeast direction, wala pa po yun or lubhang napaka-variable pa dahil nga din po dito sa mga bagyo.
Mhm. Opo, oo. Mm. So nabanggit niyo ho yung uh, amihan o itong Northeast uh, monsoon. So kailan natin inaasahang uh, ito po'y uh, maidedeklara officially ng PAGASA, Ma'am Ana?
Well, anytime po, uh, maybe, uh, next week or this week, may nakikita po natin na, ma-, na pagkakaroon ng northeast, ng, ng northeasterly wind flow or northeast monsoon. So titingnan din po natin yan dahil yan din po ay makakaapekto sa magiging galaw ng ating bagyo na paparating gaya po nitong si, ah, si Pepito kapag pumasok po sa Philippine Area of Responsibility. Dahil nakikita po natin ngayon, base po sa forecast track ng, ng, ng PAGASA, ay nakikita po natin na medyo bumababa Baba yung ating uh, track bagyo kumpara dun sa mga tinatahak na track ng mga previous na mga bagyo during the past week po.
Mhm. Yes. Mm, mm. Sinasabi nga ng uh, PAGASA Bicol Region, ano, ang uh, posibleng masapul nito, Ma'am Ana, no, nitong uh, Bagyong Pepito na anytime today ay uh, papasok na dito sa P A R, no, sa ating Philippine Area of uh, Responsibility.
Yes po, tama po kayo at ito po ay nag-i-intensify pa rin sa ngayon while moving west-southwestward po itong uh, pre-Pepito natin or may tropical storm Manyi na, na bullet na international name.
Mm-hmm.
So asahan po natin na ito po ay talaga pong makakaapekto sa atin dito sa parte ng Luzon area, Bicol, so kasama na rin po yan Metro Manila. Kaya matama po na mag-ingat po uh, tayong lahat at keep on monitoring po dun sa update na binibigay ng PAGASA.
Ayan. Yes. Mm-mm.
So ang sinasabi po natin dito, Ma'am Judith, dapat po alam natin kailan ba nag-a-update si PAGASA.
Opo.
So usually po, uh, kapag ganito papalapit na mga bagyo, meron po tayong three hourly, meron po tayong mga hourly forecast position, and then yung pag-i-issue po ng mga Tropical Cyclone Advisory at saka Tropical Cyclone Bulletin. So marami po tayong ipinapalabas na mga babala, kasama na rin po yung mga rainfall warning dito po sa PAGASA Central Office at pati na rin po dun sa mga Regional Services Division natin.
Yes. Mm-mm.
So yun po yung pinapanawagan natin sa ating mga kababayan. Lagi pong umantabay, lalo-lalo na po kung sa PAGASA website at dyan po sa Facebook account ni PAGASA, ng PAGASA.
Yes. Right. Mm, mm. Kaya nga kami dito sa D W I Z, no, at uh, Aliw Channel twenty-three and D W I Z News T V. Naku ma'am, eh, pagka medyo malakas ang, uh, ang uh, sinasabing uh, pagtaya ng PAGASA, no, sa bagyo o sa manang panahon, alam mo nang merong hourly, eh, no, yung uh, kada oras. Pero pag hindi naman ganon, may weather bulletin, mga oras niyan, di ba? Alas onse, alas singko, tapos alas onse ulit ng gabi. Anyway, mga ilang bagyo po ba ang inaasahan pa natin? Barely two weeks pa lang tayo, no? First half ng November ng uh, buwang ito. May inaasahan pa po ba tayong bagyo na ngayong buwan, ha? Ngayong buwan muna, Ma'am Ana? Aside from Pepito pa na...
Ngayon, hopefully wala naman po after nitong si, si Pepito dahil napakalayo pa, but uh, before end of this year, so possible po mga isa pa or dalawa po na ating bagyo ang posible pa po makaapekto sa ating bansa. So matamang pinag-iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan dahil uh, La Niña-like condition and And kung magkaroon po tayo ng, uh, mon- ng update dyan sa minomonitor nating uh, developing La Niña, so we could issue a La Niña advisory anytime po.
Mm-hmm. Ayun, oo. So, eto, before uh, the year ends, meron tayong ina-expect na dalawa pa.
Isa or dalawa po.
Isa or dalawa most likely. Ayan ha. Naku, edi tayo ho'y ah, sadyang ah, maghanda na, no? Meron pa ho ba kayo, Ma'am Ana, na gusto pang ipabatid sa ating mga kababayan, ano, lalong-lalo na dun sa, eto, eto, darating na tong si ah, Pepito at yung iba pa nating mga kababayan na halos hindi pa ho nakakabangon mula sa tatlo, apat na sunod-sunod na bagyong naranasan po nila.
Well, so yun nga po. So asahan po ninyo na nakaantabay po, hindi po natutulog ang PAGASA twenty-four by seven, lalong-lalo na po yung mga kasama natin sa mga forecasting, sa yung mga hydrologists natin, and also yung mga forecasters po natin sa mga Regional Services Division, lalong-lalo na po yung mga kasama natin dyan sa may Northern Luzon area. So, ah, antabay lang po kayo sa mga ibinibigay na update ng PAGASA sa, sa ulan, sa hangin, sa storm surge. So ganun din po, meron din po tayong storm surge warning, yung mga possibility, eh, yung pong mga nakatira sa mga, ah, coastal or low-lying areas po, ay matama din po na mag-ingat at magprepara na po sa mga posibleng, ah, matatamaan or maaapektuhan po nitong mga bagyo na darating pa po sa atin.
Mhm.
So particularly po itong after nitong Opel, ito pong pre-Pepito natin dahil malayo pa po ay possible po na baka pumasok dito sa ating bansa na severe tropical storm or typhoon category. So ibig sabihin po ay possible pa po yan na lalakas. So pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan at nakikita po natin na talagang ito ay crossing and landfalling sa landmass po ng ating bansa. So matamong pong mag-ingat po tayo at magkaroon ng kaukulan na action. Yun po, uh, yun ang kailangan natin, calibrated actions and response dun sa ibinibigay na warning ng PAGASA. Yun lang po.
Alright. Mm.
Salamat.
Maraming salamat, Ma'am Ana, ha, at ah, well, expect nyo na from time to time, eh, tatawagan ho namin kayo dahil kailangan natin ng mga expert para magpaliwanag at syempre magbigay pa ng mga karagdagang impormasyon kaugnay po sa ah, isyong ito ang ating ah, panahon o klima, no? Maraming salamat po. Good morning po.
Good morning po.
So ayan mga kaibigan, si uh, Miss Analiza Solis, isang uh, expert dahil siya ho ay uh, Climate Monitoring and Prediction Section Chief uh, ng uh, PAGASA. Magbabalik pa rin po ang uh, ilan pa sa ating mga balita dito sa Arangkada Balita. Makalipas lamang po yan ng ilang paalala at ang oras.